Hindi ko namalayang tapos na pala ang taong panuruan. Umusad ang klase, ngunit ba't tila wala akong natutunan? Sa buong pag-aaral ko, di ba't puro naman pakiusapan? Bagsak na grado ko'y naging suki sa ilang markahan. Kanino dapat ibunton ng sisi, sinong may kasalanan? Di nga ba't pumasa na ako dahil pinusuan ako ni Ma'am? Kaya kahit di pumasok at walang natutunay, pumasa naman. Dahil sa walang sawang pakiusap nitong aking magulang. Nung unang mga linggo, mga klase ko'y pinapasukan. Naging aktibo sa talakay at gawaing inihanda ni Ma'am. Hirap man sa buhay, sinikap ni Ina na pag-aaral ko'y tustusan. Dahil pangarap niyang magtapos ako ngayong taong panuruan. Biglang nagbago nang maibaling sa iba ang aking pansin. Sa mga kalokohan ng barkada'y nakisali na rin. Maging online games at mga bisyo'y nagawa kong patusin. Kaya madalas lumiban at di nagpapasa ng mga gawain. Unti-unti na ngang nawaglit sa aking isipan ang pag-aaral. Dahil impluwensya ng barkada'y hirap nang matanggal. Kahit paulit-ulit mang sitahin, sadyang masarap ang bawal. Kaya nag-aalala na sa akin ang mga taong nagmamahal. Pumasok na sa klase, paulit-ulit na pakiusap sa akin. Pahabol ni Ma'am ang pakiusap na magpasa ng gawain. Maging sa magulang ay nagchat-chat at tumatawag na rin. Kaya ang ending kaliwa't kanan ang maririnig na pasaring.
Paulit-ulit mang sabihan, tila wala na akong naririnig dahil paningin sa gadget ay di ko na magawang iwaglit. Maging mga bisyo't kalokohan laging laman ng isip. Kaya wala kong pakialam araw-araw man silang mangulit. Di ko tuloy namalayang kay bilis lumipas ng mga panahon. Tila kisap matang biglang natapos ang klase ng ganon. Tulad ng inaasahan, lahat ng markay kay ihirap iahon dahil sa aking pagpapabaya at kawalang pakialam noon. Magulang ko'y taos-pusong nakiusap sa lahat ng mga guro. Tulungan niyong makapasa ang anak ko kanilang pagsamo. Kaya bandang huli, kahit bagsak ginamitan pa rin ng puso. Pumasa ako kahit madalas akong magtago sa mga guro. Ngunit dapat nga bang matuwa na pumasa dahil sa awa? Naisahan ko nga ba ang aking guro o ako ang nadaya? Oo nga't pumasa ako, ngunit sa karunungan na may wala. Ibinigay nilang mga bagong kaalaman ay di ko nakuha. Gustong manlumo dahil sa katotohanang napagtanto. Natapos ang taong panuruan na di man lang natuto. Saan mang anggulo tingnan ay mananatiling ako ang talo. Pagkat di maitatangging pumasa ako dahil ako ay nanloko. Mga guro'y walang kasalanan sa kung anong kinahinatnan. Hindi nagkulang dahil wala silang sawa na ako'y gabayan. Sadyang pabaya lang sa pag-aaral at di sila pinakinggan. Kaya sa huli nakapasa lang dahil ako'y pinusuan. Sa susunod, ayoko nang pumasa dahil guro ay may puso. Gusto kong maranasang pumasa dahil sa kanila'y natuto. Sisikaping mag-aral ng mabuti, taos-pusong pangako. Balang araw, ipagmamalaki kong tunay akong pasado.